Rose. Nanggaling kayo sa simbahan. Hmm. So yun mga tol, so good morning sa inyong lahat. So meron akong binili dito. Uh, iilan lang naman to. So hahanap tayo ng maswerteng pwede nating pagbigyan nito. Uh, alam ko maliit lang na bagay ito, pero sigurado ako na kahit paano malaking tulong to na maibibigay natin. No, tara, hanap tayo ng ano, hanap tayo ng pwede nating pagbigyan. Tali na natin para siguradong hindi mahulog. Hey, let's go. So yun, what's up mga tol? Good morning sa ating lahat. So yun guys, ah uh, uh, gusto ko lang magbigay ng ano, ng tulong sa iba ngayon. So yun guys, nakita nyo ba yon si nanay? So gusto ko siya, so gusto ko siya yung makakuha nung ano, nung uh, gusto, binili natin kanina. So tara, balikan natin. Ayun si nanay oh. So sa kanya ko ibibigay yung binili natin kanina na bigas, konting bigas, tsaka ilang pirasong dilata. So so yun guys, dito ko kay nanay ibibigay yung bigas na binili natin. Ah, sigurado ako makakatulong sa kanya to. Nay, ang sipag mo naman ah. Ang sipag mo naman. Taga saan kayo, Nay? Taga Iba kayo? Siya, anong pangalan niya? Anong pangalan niya? Ah, Ana Rose. Nanggaling kayo sa simbahan. Hmm. Okay na yan. Medyo ano lang talaga, nakakapagod lang maglakad, pero maganda yan, exercise, tsaka naiinitan siya, no? Tsaka pray lang, Nay, pray lang kay Lord, syempre. Ayun ang kailangan talaga natin, mag-pray lang. Ano yung bibigay ako sa'yo? Ah, maliit lang to, pero sigurado ako makakatulong to sa'yo. Kita kita naglalakad kasi, sabi ko kawawa naman si nanay ah. Siguro napapagod na rin si nanay. Ano yun? Ayan.
Salamat po.
Hindi yan masyadong malaki, pero sigurado ako makakatulong yan.
Malaking tulong na po.
Mm-hmm.
Kasi dalawa lang naman kami.
Opo. Ayun, sana may makapanood pa kay nanay para mabigyan sila ng tulong. Ah, dalawa lang po kayo.
So sana makatulong kahit pa paano. Tahan nyo, Nay, pag nasalubong ko kayo ulit. No. Nay, salamat, salamat. Pray lang, pray. No. Hello. Pray lang kay Lord, ha. Pray. <laughs> Pray lang kay Lord. Paano, Nay? Alis na ako, ha. Sa, opo, opo. Sa, salamat, Nay, salamat. Ah, naiyak na tuloy si nanay. Kaya mo, Nay, pag uh, meron pang ano, dumating na blessing, pag uh, ano, saan ba kayo banda nakatira?
Sa
Saan po? Ah, industrial. Sige, sige. Pag ano, pag naikutan ko ulit kayo.
Pero ano,
Alam ko na medyo maliit pa yan, pero alam ko darating yung time, mas malaki pang blessing ang mabibigay sa inyo. Uh, ayun. Nay, sige po, salamat. Alis na po ako. Yun. Lord, sana tulungan mo si nanay lagi. Nay, sige po. Isabit nyo na lang po dyan para ano, dinoble ko po yung plastic para hindi mabutas. Salamat, Nay. Ingat ka ha. Ingat, ingat. So yun guys, natatouch ako. Kasi dadalawa lang pala sila ni nanay.